Dumating na yung ano ko, order sa TikTok na saang. Ayan o, nakalagay o. Fragile. So, nakalagay dito sa policy nila, no video, no return, no refund. Yan o. So, bubuksan na natin para makita natin kung legit ba. Alam mo itong in-order ko, galing pa itong Bohol. Galing, galing kami nung Bohol nung nakarang buwan eh. Doon lang pala ito makikita yung mga saang. Ito na yung gunting kasi di natin mabuksan. Buksan natin para malaman kung legit ba ang ating order na saang galing sa TikTok. Thank you, seller. So, ito na. Ito na yung pangalan niya, oh, saang. So, kung kayo mag-order, nasa Yellow Basket lang sa baba. I-click nyo lang yan para maka-order kayo sa ganitong ulam. Mamaya titikman natin to pag naluto na yung sinaing ko. Bubuksan natin. Mayroon pa pala. Nakasil pa pala. Yun. Uh. Mm, bango. Talagang seafoods talaga. Parang gusto kong tikman eh. Mm, sarap. Anghang. Anghang talaga. Mm. Sa mga gustong mag-order dyan sa Yellow Basket lang. Napakasarap. Promise. Mamaya, pagka kain ako may kanin na, nagsaing pa kasi, ah, di pa ma, di pa naluto yung kanin. Kaya, mamaya, mamaya. Pero talagang masarap. Solid. So, ito na. Ito na guys, yung saang natin. Titikman natin yung saang natin na na-order sa TikTok. Kanina natikman ko na yung isang piraso. Ang sarap talaga, maanghang. May sipa siyang anghang na talagang legit na saang talaga. Saang. Saan ka ba naroon? Dito lang pala. Gusto mo? So, ito na yung kanin. Kasi kanina, hindi pa naluto yung kanin. Binuksan ko na yung saang. Kasi, kasi nga, ang sabi sa seller, kailangan may video. Kung sakaling may problema, ma-refund. Dadamihan ko na yung kanin ko kasi sigurado ako masarap talaga yung ulam ko.
Diba? So, ito na.
Eh, ikaw na.
Ayun o. Talagang, ang itsura niya, shell talaga na yung sa lamang dagat.
Hmm? Ano?
Hmm. Ito na, ito na. Kasi musok-usok pa yung kanin. Hmm. Sarap talaga. Kaya, kung may TikTok kayo, order na kayo TikTok.
Hmm. Ito pa ang ano? Ang bote.
Sang.
Yan, oil pa close doon.
May sipa siyang anghang. Masarap talaga yung lasa niya. Tapos may bagoong pa. Puro maalat yung ulam. Yung ulam namin ngayon, mga lods, may pritong itlog, may isda, pero ito, may bago na namang okra. Hindi mawawala yung okra sa ka kainan namin, sa hapagkainan.
Siyempre, may oil siya.
Hmm?
Bakit may oil?
Preservative.
Hmm?
Niluto na lang siya. Ito na yung pag ano, pag magpaparcel ng mga pagkain para di siya masira agad. Ang presyo nito nasa Yellow Basket. I-click nyo na lang yung presyo nito. Makikita mo yung presyo dito. Tingnan mo si Missus nasarapan sa saang.
Hmm.
<clears throat> Order pa ako nito. Siguro kung magkaluwag-luwag, damihan ko na. Kasi masarap talaga. Promise. Kaya i-try nyo rin mag-order sa TikTok. I-click nyo yung Yellow Basket dyan. Nakikita mo sa screen. Yun.
Sabi niya, mmm, sarap. Sarap.
Kain! Pag ganito laging ulam mo, sigurado ma-high blood ka kasi sa sobrang sarap ng ulam. Kung di ka marunong magpigil sa sarili mo, ma-out of control ka sa kanin. Medyo naubos na isang ulaman pa. Sa isang ulaman, naubos. So magtabi muna ako ng kunti para masarap kasi. Wala pa naman akong order na bago nito. So maya-maya, pag natapos ko, mag-order ako ulit niyan. Kasi sarap. Wala akong masasabi kundi laging masarap. Medyo marami yung kanin na ubos ko kanina. Isa na lang. Sarap to may tutong, oh. Medyo matakaw tayo sa kanin. Sa ganitong ulam.
Ito niya na ano. Ito lang ito.
Itlog.
Ang alat.
Mm. Okra. <coughs> Saang. Tapos, itlog.
Sarap talaga ng tuna. Special na tuna yan.
Tigas yung balat. <laughs> Tigas yung balat. Sarap yung balat eh.
Ang dami na naman.
Alam mo, nakadami na ng sandok ng kanin sa ano, sa kaldero. Sampai ganito.
Manok na.
Talagang legit mapadami yung kanin mo sa pag ganitong ulam mo. Kaya lang medyo may kamahalan lang, tipid-tipid lang. Pero sulit naman. Hindi ka magsisisi. Kala ko nga nung binalot kanina, ano, ma mabudol ka kasi malaki yung balot. Pero ginaganon-ganon ko, inalog-alog ko, tumunog naman. Kinakabahan ako kanina yung pagbukas, baka kasi budol eh. Iba ang dumating. So, legit na seller po yung nasa yellow box, yellow basket. Hindi kayo magsisisi dyan. Oh, nakaubos na ng marami. Ah!
Naku. Taas to.
Sayang nga, isa lang na order ko eh. Kasi, ano lang, tikim lang muna. So, green on the top. Green on top. Shout out sa seller. Tapos na si Missus Ako di pa.
Tapos na? Hindi ka pa tapos? Sarap pa?
Isa na namang hapunan tagumpay, busog ang tiyan. Dahil sa ulam ganito, saang. Thank you guys. Panood. Sa sunod vlog, iba naman.